Hola! Toleleje, toleleje. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay November eight, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter sixteen, verse nine to fifteen. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito'y may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan sa malaking bagay. Ang magdaraya sa maliit na bagay ay magdaraya rin sa malaking bagay. Kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng sanlibutang ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kapopotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi ninyo mapaglilingkuran ng sabay ang Panginoon at ang kayamanan." Narinig ito ng mga Pariseyo at nilibak nila si Jesus sapagkat sakim sila sa salapi. Kaya't sinabi niya sa kanila, "Kayo na nagpapanggap ng mga matuwid sa harapan ng mga tao, ngunit nasa saliksik ng Diyos ang inyong mga puso, sapagkat ang maituturing na mahalaga ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Alipin ng salapi. Madalas natin itong sinasabi ng pabiro kapag puro overtime tayo, puro racket, puro gi- ginagawa ang lahat para makaipon, para may pambili, para may panggastos, para may pambayad. Pero kapag tahimik mong iniisip, alipin ng salapi, may kurot. May kurot sa atin. Kasi kahit minsan, kahit pabiro ang bitaw, yung galaw ng buhay natin ay parang totoong-totoo nga na tayo ay alipin ng salapi. Umiikot sa pera, pagbungad ng mata, inaalala ang pera, bago matulog, pera. Inuuna ang kita, nalilimutan ang puso.
Sa gospel natin ngayon, diretso ang paalala ni Jesus sa bawat isa sa atin. Sabi niya, gamitin ninyo sa pakikipagkaibigan ang inyong salapi. Sinasabi niya ito, hindi para tayo ay bumili ng tao, hindi para magkaroon ng kapangyarihan, hindi para mas maging mataas. Ang sinasabi ni Jesus ay paalala sa atin na huwag tayo maging alipin ng salapi. Bagkus, ang salapi ang maging alipin natin. Gamitin natin itong instrumento para gumawa ng mabuti at para sa pagpapalaganap ng paghahari ng Diyos. Sa madaling salita, tayo dapat, ako dapat, ikaw dapat, ang may hawak ng pera mo at hindi ang pera natin ang may hawak sa atin. Tayo dapat, ang salapi dapat ay alipin natin at hindi tayo ang alipin ng salapi. Kasi sa totoo lang, ang daming naging alipin ng salapi. Yung bang dahil sa salapi, ito yung naging dahilan kung bakit kaya nilang magsinungaling. Yung pagiging alipin sa salapi, ito yung nagtutulak para manloko, para mangurakot, para maging wala tayong pakialam sa iba, para magnakaw, para manira, worst, para pumatay. Alam na alam natin yan. Napakaraming tao ang willing na pumatay para lang sa salapi. Pumatay at kumitil ng buhay, at mas masakit dahil alipin ng salapi. Ito rin yung dahilan bakit maraming relasyon, maraming pagkakaibigan ang nasira, tinapon at iniwan. Kaya malinaw ang salitang binitawan ni Jesus. Walang makapaglilingkod sa dalawang Panginoon. Isa lang ang pwedeng sentro ng buhay. Diyos ba o pera? Hindi natin sinasabing hindi natin kailangan ng pera. Pero dapat malinaw sa atin, ano ba yung priority natin? Diyos ba ang o pera?
Kung pera ang minamahal at pinanghahawakan, remember, mauubos ka rin. Mawawalan ka ng kapayapaan. Lagi mo nararamdaman yung laging kulang, laging nagagahol. Pero kapag Diyos ang minahal mo ng higit sa lahat, kahit konti na meron ka, nandun yung kapanatagan, yung direksyon at saysay ng buhay. Kaya ngayong araw na ito, panalangin natin ang bawat isa, lalo na tayo na mga alipin ng salapi. Hilingin natin kay Lord na palayain tayo, na ma-realize natin na anuman ang dami o konti na meron tayo, hindi pera ang nagbibigay ng kapayapaan, kundi ang Diyos na tunay nating kayamanan. Let us pray. Panginoon, turuan mo ako maging tapat sa maliit at sa malaki. Linisin mo ang puso namin sa mga bagay na nagpapalayo sa iyo, nagpapalayo sa aming kapwa. Gamitin mo yung aking oras, yung aking lakas, yung aking yaman para sa iyong kaharian at para sa kabutihan ng aming kapwa. Naway ikaw lamang ang aming tunay na Panginoon. Amen. Friends, isang click lang ng share. Share natin yung audio gospel na ito sa ating mga kaibigan, kapamilya, sa ating mga G C, sa mga minamahal natin. Share natin yung audio gospel na ito. Hindi na po kailangang magpaalam sa akin. Do it. Just share it. It is free. It is Word of God. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan. Magkarinigan po ulit tayo bukas. Laging nagpapaalala sa inyo, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabubuting gawa. God bless us all.